Andito kami sa temple or shrine na pag kumakain, dapat tumabi. Hindi pwedeng kumain ng naglalakad. So, nandito kami ngayon. Halatang yung kanya pinakapangit lasa kasi buo pa. <laughs>
Ewan ko ba, maasim?
Anong next natin? Ano pa tayo ng makakain? So guys, bawal kumain dito dahil holy place to. Dapat dun kami sa likod. Tara, dun tayo sa likod. So guys, ito na kami sa pangalawang sikat na pinipilahan. Kasi sa mga nakapila, dun kami nakikipila. So the meaning of this is chicken. <laughs> Bakit yung kanya na naman yung iba? <laughs> Sa'yo, cheers!
Oh, dikit-dikit ulit.
Ah, masarap. Parang monde.
Uh,
Parang monde na may red beans sa loob. So guys, ang next naman naming titirahin is parang mochi tas may strawberry sa loob. Para siyang gano'n.
I stand
One, two, three, cheers!
how do I eat this?
Mm. Ito naman, nagre-react, wala pang kagat.
Ferrero.
<laughs> Ang sarap niya pagsabay. Ito at saka to. Ganito, oh.
Paano, paano? Bang.
I should be the last to know.
Inegosyo natin to. Comment down below kung gusto niyo itong dalhin ko sa Pilipinas. Ito si ate. <laughs>